Alam namin na maraming tao may iba't ibang sexual fantasies at ayaw namin mag-judge. Pero sa kasong ito, wala kaming masabi kung di itong taong to ay tunay na pervert. Mali talaga eh. Isang lalaki nagngangalang Chen mula sa Hsinchu, Taiwan ang nagpupunta di umano sa isang morgue tuwing madaling araw para makapag-masturbate siya sa harap ng litrato ng isang patay na babae. Noong April 16, nakita ng security guard ng funeral home ang lalaki na nagmamasturbate sa surveillance camera at huhulihin niya sana ang pervert sa akto, pero ang borderline necrophiliac ay nakatakas. Binalikan ng security guard ang lumang surveillance camera at laking gulat niya nang nadiskubre niyang si Chen na mayroong girlfriend ay isinasagawang nakakadiri niyang gawain at least 3 beses na sa nakaraang 2 buwan. Sabi ni Chen sa pulis ay napossess siya ng masamang spirito kaya napilitan lang siyang mag-masturbate sa harap ng litrato ng patay na babae. Ayon sa pulis, 3 beses na siya nag-masturbate sa harap ng nag-iisang litrato at noong unang beses ay nakasuot pa siya ng maskara. Nasabihan na ang pamilya ng babae pero wala pa silang nasasabi sa issue na ito. Hindi nalalaman kung sila ba ay galit. Sa ikatlong beses ng pagtangkang pag-masturbate ni Chen ay may libing na isinasagawa kaya umalis na lang ito. Ayon sa pulis, ang litrato ng namatay na babae ay maganda nga pero hindi dapat na binabastos. Si Chen ay nakasuhan ng public indecency at maaaring makulong ng 1 taon.